Hello everyone! Ni hao! Kayo din ba ay may problema sa reels? At saka sa stories nyo, hindi kayo makapag-upload ng videos kahit wala naman kayong violation ni Lolo Meta? Jack, ito yung solusyon.
Una, pumunta kayo dito sa settings, i-click nyo yung settings and then hanapin mo yung application, i-click mo si application and then hanapin mo si Facebook. I-click mo si Facebook at hanapin mo yung storage. Kasi dito, puno na yung storage natin kaya hindi tayo makapag-upload kay Reels ng videos. So guys, huwag kayong matakot na mag-delete ng clear data. I-clear nyo yung data nyo para makapag-upload kayo at automatic na nagki-clear cache din siya. So nagla-log out lang yung Facebook nyo pero walang nawawala. So babalik kayo doon sa Facebook, magla-login kayo and thank me later guys kasi makapag-upload na kayo ng videos sa Reels.
Guys, ngayon alam nyo na kung paano ang gagawin. Mag-clear data lang kayo kay clear cache, kay Facebook sa storage para makapag-upload kayo ng reels kahit wala naman kayong violation. So, thank you later! Bye-bye! <laughs>